At uh, makakausap po natin si Administrator Larry Lacson, N F A, ng N F A, uh, tungkol po sa pinaplanong uh, pagbibenta po ng N F A Rice sa mga L G U ng Metro Manila. Kita ko, Metro Manila lang pala muna. Baka naman sa mga probinsya, makinig lang po kayo. Baka may special na announcement para dyan. Pero ang nababanggit lang po sa ngayon ay uh, Metro Manila L G Us. Oho, para makatikim naman at uh, maging available po ang uh, bigas po ng N F A sa publiko sa pamagitan ng pagpapadaan sa mga L G U ng Metro Manila. Nasa linya po natin, Administrator Larry Lacson. Administrator, magandang umaga po. Hello.
Magandang umaga po, Melo, at sa ating mga taga-subaybay, magandang umaga po.
Opo, uh, teka muna, ta, lilinawin lang po muna namin, ano? Paano nangyari po yun na pwede kayong magbenta sa mga L G U, uh, particular po sa Metro Manila? Hindi ho ba ang usapan sa mandato nyo po, magbebenta lang kayo sa mga L G U, pati yata sa D S W D, ano ha, para magamit nila sa pang, pang, uh, pamamahagi sa panahon po ng uh, kalamidad, di ba, Administrator? Ito po, ang sinasabi dito ay ibebenta ng mga L G U sa publiko. Tama po ba yon, Administrator?
Okay, ganito po yun, no? Uh, tama po yung mandato ni N F A ay uh, magbigay o mag magbenta sa D S W D at sa mga L G Us or uh, government agencies uh, para sa kalamidad at emergency. Pero ito pong nakaraan, ito pong amended uh, R T L, uh, itong twelve zero seven eight, R A twelve zero seven eight, dito po kasi nakasaad na pagtungtong po ng uh, dalawang buwan at isang araw ng aming bigas, eh pwede na pong i-dispose, no? Bago ho pa ho mag-age, eh, binigyan na po kami ng kapangyarihan na ma-dispose po iyon.
Mm-hmm.
So ito po yung aming inaay na ipa, ibenta sa mga L G Us para naman sa kanila naman po ay maibahagi din sa constituents, no? Ito po yung to, about to age, two to three months na pwede naming ibigay, uh, uh, ibenta uh, sa L G Us and other government agencies. Yun po yung nakasaad sa R A twelve zero seven eight.
Mm-hmm.
Ito po yung isa sa uh, avenue para po kami uh, makapagbenta sa L G U at uh, as aging, about to age tax. Ngayon po, another ano pa ho dito, yung dati na natin pinapatupad na P twenty-nine. Yan po ay talaga namang ever since open po yan sa L G U. Ang, ang plano po ng D A dyan ay palawakin ito sa buong Metro Manila at nang sa gayon ay makapagbenta rin po yung mga L G Us, hindi lamang po yung ating mga sariling kadiwa na minamanage po ng D A.
Mm-hmm.
Yun po ang ibig sabihin po. No? So wala pong uh, nilalabag or nasa within the mandate pa rin po si N F A dahil nga po sa paglabas nitong R A twelve zero seven eight.
Opo. Ayun pala, yun pala, yun pala yung uh, batayan po nito. Ano? Magkano naman po ibebenta pala sa publiko, uh, Administrator?
Ah, uh, eto po, no, kasi we will be having our N F A Council meeting today. Ah, doon po ma-, ma-, madedetermina kung magkano po yung ah, magiging presyo nito. Oh, pero ito po ay di hamak mas mura sa commercial. Siguro ah, ranging, sa, lag-, wag na po na, na natin i-absolute, no, ranging siguro from thirty hanggang mga thirty-six pesos. Ah, yan po yung range na tinitignan po natin. Pag-uusapan po mamaya sa council.
Opo. Magkano nga po uli, Administrator?
Ah, from thirty-two to thirty-six, ganyan po yung aming tinatayang ano, ah, presyo po nito.
Opo.
Maliban po ito dun sa ating existing na na P twenty-nine, or na twenty-nine pesos, dun po, anytime, pwede pong mag-participate ang L G U.
Mm-hmm. Opo. Oh, so magandang klase na po ito, Administrator.
Ay, opo, ah, siguro naman na kung, I don't know, kung nakita nyo na po yung aming kalidad ng bigas sa ngayon, maganda po ito. At ina, ito po yung mga naani nung summer crop last year na talaga napakaganda ng palay na nabili natin.
Opo.
So, nag-translate sa magandang bigas.
Opo, opo. Pa- paano nyo masasabi na ito'y malapit na pong, uh, uh, sa termino ninyo kanina ay aging na po yung uh, bigas po at kailangan na po ma-dispose, Administrator?
Ah, ganito po, no, dito sa bagong, sa amended R T L, dinefine na ng batas kung ano po yung aging. Ah, tatlong buwan, ah, milled rice, aging na po yon, tatlong buwan pataas. Sa palay naman, six months pataas, aging na po yon.
Mm-hmm.
So wala na pong ibang determinant dito. Um, sinimplify po ng batas, no po? Ah, by age na lang ang pagdetermine pa yung tagal nung ah, stocks natin.
Oho. Ga- gaano karami po yung sinasabi niyong aging stocks ng uh, N F A sa ngayon?
Ah, sa ngayon po kasi ang aming ah, stocks ng total na po ng ano no nationwide ng aming milled milled ah, rice ay nasa seven hundred thousand bags of fifty kilograms. Eh yan po yan sa nangyari na R T L, yung bagong R T L, eh two months pa lang, eh pwede na hong i-dispose. Roughly yan po ay nasa kalahating milyong sako nationwide po ang pinag-uusapan natin, nationwide.
Mm-hmm. So hindi na kailangan yung uh, magdeklara pa ng national, ang tawag dito, rice emergency para ma-dispose ninyo itong uh, aging stocks ng N F A, Administrator?
Ah, sa, sa ganito pong mga bigas, yung two months hanggang pataas, hindi po na talaga kailangan ng rice emergency.
Mm.
Ang kailangan po ng rice emergency na kung kailangan mailabas, eh yung pong zero to two months old. Yun po ang nangangailangan ng uh, sort of rice emergencies or price emergency para po pwedeng ilabas. Kasi po yun talaga namang allotted for disasters and calamities, yung zero to two months old po natin.
Opo, maram, marami pa kayo nun ah, kasi alam mo naman, eh, di natin alam ang takbo ng panahon. Kung tayo'y dadalawin sa mm, nilalapit na hinaharap ng ah, kalamidad po, Administrator.
Ay,
Kasi may i-dispose nyo itong iba eh.
ama.
Di ba? Malaki ito sinasabi mo, mga seven hundred thousand bags yata yung kanina nabanggit ninyo, no?
Opo. Opo, tama po yun, seven hundred thousand. Pero ito po, hindi po tayo kailangan mangamba kasi po ang N F A, tuloy-tuloy po ang paggiling ng aming mga N F A-owned uh, rice mills. At the same time, binibid out na po ngayon lahat ng private millers kasi ang instruction ko po uh, sa mandato na rin na binigay sa atin ng ating kalihim, Secretary Kiko, gigilingin po namin lahat ng palay na nasa aming mga bodega to make room at para po mailabas din yung mga stocks natin. So, hindi po tayo kailangan mangamba, uh, hindi po natin hahayaan yon na wala tayong for calamities. Patuloy pa rin naman pong uh, nagwi-withdraw ang D S W D. In fact, we are very closely coordinating with the D S W D para po yung lahat ng itong mga relief operations ay hindi maantala. Sa isa pong banda, uh, ma-share ko na rin, Camelo, no?
Mm-hmm.
Nandito na rin lang. Uh, ipinag-aaralan na rin po uh, sa council yun pong uh, kung paano mag-respond ang ating L G U sa calamities uh, pagdating po sa uh, usapan na relief par, uh, para sa bigas, no? Yung pagbibigay po ng bigas. Alam niyo po, kailangan handa ang L G U kasi sila po yung unang responder sa calamities.
Opo.
Ngayon ho, inaaral po sa council, dapat prepared sila. Disaster preparedness po ang termino. Kailangan po hindi lamang kami magbebenta sa mga L G U during the calamities. Minsan po nahuhuli na, bahang-baha, hindi sila makakuha, hindi sila maka-withdraw.
Opo.
So meron pong phase na kapag alam naman natin paparating ang bagyo, merong kalamidad, or as sa Pilipinas, alam natin, alam naman natin kung gaano karami ang dumarating na bagyo sa isang taon. Alam natin ang mga probinsya na laging tinatamaan ng bagyo, laging tinatamaan ng El Nino, La Nina. Eh kailangan po magkaroon na po sila ng disaster preparedness. Meaning po, uh, kapag inaprubahan na po ng council, pwede po tayong magbigay sa kanila ng magbenta sa kanila ng kaukulang stock ng bigas para po hindi sila mahuhuli sa pagresponde sa kalamidad at disaster. Iyon po yung isang ating ina-adjust natin para po lahat tayo, buong Pilipinas, we can respond quickly.
Opo. Mm-hmm. Pero, pero dito sa pagkakataong ito, ibebenta nyo sa L G U para magbenta ang L G U sa publiko, Administrator.
Ito pong pinag-uusapan natin una, ito po yon yung sa two months hanggang pataas.
Mm-hmm.
Opo, benta po sa, pwede po nilang ibenta yan sa publiko.
Mm-hmm.
Opo.
Hindi ipamigay po ha, kasi panahon ng eleksyon ngayon, bawal yon. <laughs>
Ah, <laughs> opo, opo. <laughs> Opo, opo. Benta po sa publiko. Tama po yan. Opo.
Benta, o, yun, yun ang una ko naisip na ko. Baka sa halip na ibenta, ipamigay ng mga nakaupo na kumakandidato uli <laughs> sa mga L G U. Tapos tayo dyan.
Ah, uh, med- <laughs> medyo yun po naman, ang amin naman po sa ganang N F A ay kami po ay gusto namin makatulong sa mga mamamayan kung saan, let's say sa N C R, na mabigyan sila ng murang bigas.
Oo.
Ngayon po, kung paano man po gawing pamaraan ng gagawin ng L G U, medyo hindi na po natin kontrolado.
Uh, oo. Eh, kailan, at ganito ang mga tanong ko eh. Uh, kailan nyo uh, gagawin yan na magbenta? At uh, kailan inaasahang ibebenta ng L G U yan? Kasi mataas ngayon ang presyo, dapat ngayon. Dapat uh, sa lalong madaling panahon.
Dapat, tama po.
Opo, Administrator. Oho.
Tama po, dapat po mabilisan. As we speak, alam ko po, uh, pinapaspasan ito ng D A. As you know, source lang lamang po kami ng stock. Ang D A po ang nagkakamada nito, kumakausap sa mga L G Us para maging handa po sila at kami po naman ay magbibigay ng, ng stock. So, uh, alam ko po, minamadali ito ng D A.
Opo, sige po. Yun lang po, uh, Administrator Lacson. At uh, salamat po sa panahon at magandang balitang ito. Uh, magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga rin po. Maraming salamat, Melo. Thank you, thank you.
Sige, thank you po. Administrator Larry Lacson ng National Food Authority.